Oh, takot din siya eh. Sige. Magandang umaga sa inyo mga idol. So, maaga pa si Ake ah. Maaga pa yan oh. Mga idol, sa episode na to hanapin natin si Lawiswis. Kasi nga kahapon lumipad siya, nag-round dito. Napakalayo ng ni-round. So di ko nakita ngayon. So hanapin natin. Di ko nahanap kahapon, tsaka di ko din na-video anong lumipad na siya palayo. Kasi nalobat yung cellphone ko. So hanapin natin ngayon. Kasi gutom na yun mga idol. Madali lang yung mahanap sa mga kahoy. So pupunta tayo. Maaga pa naman eh. Tatawag-tawagin. Ayun si akin mga idol oh. Si Waki. Papuntang kanto mga papuntang baryo to mga idol. So, dito ako nag-wifi. Hanapin natin doon sa unahan kasi doon siya sa kahapon. Dito ko siya banda iniwan. Kasi nalubat nga yung cellphone ko. Hindi ko na na-videohan siya. Tsaka umaga na. Di nakauwi kahapon. Sigurado mga idol gutom na yon. Tatawagin natin dito. Para sasagot naman yon kapag marami kasing kahoy dito mga idol, kaya di natin makita masyado si Lawiswis. Kahapon kasi busog, hindi natin matawag-tawag ng maayos, hindi sumasagot. Ngayon gutom na yon. Itong daanan na to mga idol, papunta tong kuan na baryo. So nagkakape pa ako, inumaga ko pa, hinahanap ko na dito. Ayun! Andito pala mga idol. Ayun mga idol oh. Buti sumagot eh. Dito lang pala siya. Ayun mga idol, si Lawiswis oh. Basang-basa. Ayun, basa. Umulan kasi kagabi.
Baka hindi yan makababa mga idol kasi basa. Gutom na yan. Dito lang pala. Kahapon kasi dito ko siya na kuan sa area na to, dito siya banda, kasi nag-ground siya, nag-ground. Tapos dito siya banda sa area na to. So andito lang pala siya. Ayan oh. Buti sumasagot. So ayun mga idol, paano yung bababa? Basa. Malakas na kasi lumipad mga idol. Gutom na yan. Binaba ko muna yung kape ko. Nagkakape kasi ako. Ayan o, si lawiswis yan. Hindi masyado makuha sa camera na eh. Basang-basa si lawiswis ah. Antayin lang natin na mga idol na bumaba. Baka bumababa din to. Gutom na yan. Ayun mga idol, di mapakali si lawiswis eh. Basa kasi. Di pa bumaba. Basta mga idol, bantayan natin na bumaba para makakain na. Buti lang mga idol, dito lang siya sa may daanan. Sa may daanan lang siya, kaya madali nating nakita. Tsaka sumasagot naman siya kapag gutom. Pero kapag busog nga siya, yun, hirap mong tawagin, hindi mo siya makita sa mga kahoy. Kapag busog kasi hindi sumasagot kapag tinatawag. Ayun mga idol, lumipad si lawiswis, di ko na videohan. Punta dito.
Hanapin natin dito. Hindi ako binabaan mga idol ah. Oh. Di na. Ang banog? Din.
Adi kay mag-ikaw, lipad.
Di na. Din. Uy. Mga idol, bumaba dito sa ibang bahay oh. Ayan. <laughs>
Kupagan.
Gutom. Gutom na to mga idol.
Basi mga gat niya.
Dili, wala. So baba natin dito mga idol. Yan mga idol. Kala niya bahay namin to dito. Kaya bumaba dito. So iuwi ko muna to mga idol para makakain na. Gutom na to. Oh, basa.
Kupagan.
So ayan mga idol, tingnan niyo, gutom na gutom. Bali mga idol, ito nga pala yung ipapakain ko ngayon sa kanya kasi may namatay na sa linilimlima ng manok ko, may namatay. So papakain lang natin to kay Lawiswis. Ayan si Waki oh. Adobo yung nasa kanya eh. So ito, lawiswis na lang yan. Ayan yung dalawa, mga agaw mga idol oh. Oh, takot din siya eh. Sige. Ak, ayaw, ak. Ayaw na ak. Ada na sa imo. Oh, ayaw na pagkuha na si lawiswis. So bali mga idol, hayaan muna ta siya dyan mga idol kasi basta hinahanap ko lang talaga siya na maaga pa kasi may trabaho nga ako. Di ako makapagtrabaho hanggat hindi ko pa siya nakikita. Buti nahanap agad natin. Gutom na kasi kaya madali mo siyang mahanap. So ito mga idol, magkukuan kasi ako. Mag the direct. Ayan. Ready na dalawang sakong binhi. Ayan. Dalawang sakong binhi. So yan yung tatrabahuin ko ngayon. Mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. So mabuti na nakita natin si Lawiswis. So update update ko na lang siya sa inyo. So ayun yung dalawa oh. Magka-kuan lang eh. Magka-close silang dalawa. So ayun mga idol, hanggang dito lang video ko. So iwan ko lang kasi tong cellphone ko dito. So yun, shoutout sa inyo lahat at ingat kayo palagi.